Hello guys, dito na naman tayo sa ating farm. Tayo maglibot-libot. Sa hapon, mas malamig guys. Ayan ang tanim natin. Bagong tanim na naman ito. Na talong. Ayan. Masarap ang buhay dito sa probinsya. Sariwa ang mga gulay. Ito ang buhay natin sa probinsya. Ayan, ang mga tanim. Pag namunga na naman mga ito, save na naman tayo sa ulam. Ayan, ang kamote. Sarap sa pang-umaga. Nilagang kamote, talbos. Ito yung mga itinanim na gulay. Iba't ibang klase ng gulay. Ayan. Maraming tanim na gulay. Ayan, dito tayo dito. Pag masipag ka lang, maraming maani. Mga gulay na sariwa. Ayan guys. Dito tayo. Ayan. Ayan ang mga sitaw. Ayan ang mga tanim namin dito sa probinsya. Salamat guys sa panonood.